Bigas mo. Ito naman yun.
Dalawang ano, dalawang
Dalawang.
dalawang ko, isang yelo.
Yan. Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay October six, uh, Monday. Tama ba? <laughs> Wait lang, tingnan natin. No, sorry. Uh, ano pala guys, October seven, Monday. Yan, mag-actual bentahan tayo guys. Tsaka nag-a-arrange ako ng mga paninda ko. Yung mga last kong paninda. Kasi may mga stocks pa tayo. Tapos, uh, by bukas guys, mag-ano ako, mag-haul ako and pricing sa mga napamili ko ng mga, mga groceries. Ayan. So, konti lang yung ating ano guys, nasa ano lang siguro yan, eighteen thousand kasama na yung sigarilyo. Yan, bukas guys, haul and pricing. So ngayon, arrange-arrange muna tayo guys at konti na lang yung laman ng aking tindahan. Wala nang display. Hi, Kai! Hello, Kai Kai, Mami! Hello, Kai Kai!
Kay kay ni Mami. Ang kay kay ni Mami. Hello guys! My name is Kai Kai. Ano niya? Hello! Anak ni Lala. <laughs> Hello! Big girl na big girl. Hmm, hi ka ba? Hi! Hi! Ang gagawin natin? Hindi tayo makapag-arrange nito. Buhat tayo ng buhat. Ha?
Isang yelo po. Yes po.
Ito guys ay luma kong mga stocks. Ito ay i-display ko muna. Mga luma to. Ang dami pa tayong mga sabon. Oh. Surf, sabon, ayan. Ito, i-display natin. So, kaya konti lang yung ginrocery ko guys kasi medyo may stocks pa tayo. Ito naman si Mochi. Ito naman si Mochi Chi. <laughs> Ito naman si Mochi. Oh, kapatid niya yung puti. Si Kai Kai. Ako naman si Mochi. Hello! <laughs> Bagong gising. Uy, Mocho, bakit ba? Bakit, bakit? Bagong gising lang. Ano ba yan? Ano ba yan? Alam nyo ba guys, dito, maalikabok yung mga paninda ko. Sobrang alikabok. Natapos na yan nung ano, kaya lang di ko pa talaga nilinis lahat yung mga, ano natin, mga stocks, mga paninda. Kaya iniisa-isa ko lang ng ano, pag, pag inano ko, dinidisplay ko, saka ko pinupunasan. <laughs> Pero pag may bumibili guys, syempre pinupunasan ko lagi yung ating mga paninda. Syempre ayaw naman natin magbigay ng mga maalikabok, lalo na yung mga chichirya, pinupunasan ko talaga yan bago ibigay.
So, downy natin guys, eleven pesos yung dalawang labahan. So, mabenta kong downy dito guys, ano, yung Sunrise at saka itong Antibac. Pero syempre guys, di rin pa tayo nagpapawala ng ibang mga uh, scent kasi may naghahanap pa din. Like yung sa kulob na green, yan. Tapos yung passion, yan. Tapos Dell guys, mabenta din yung Dell. Mabango kasi yung Dell, yung violet na Dell. Yung ganito. Ay! Yan, mabango kasi yan. So dati mabenta yung surf ko na Fabcon. Ngayon hindi na masyado. So depende guys na pag nag, ano tayo guys, na, namili tayo, wag yung pag nagre-request yung customer, tapos biglang uh, mabenta siya. Tapos dinadamihan natin, wag ganun. Uh, paano pa din, yung kung ano din yung kayang maubos na ano, yung bago ka mag-grocery, di ba? Ganun lang. Kasi may time na nagbabago talaga yung gusto ng customer. Minsan mabilis nga, mabilis mabenta, tapos biglang hindi na. Tapos yung mga customer na nagre-request na ganitong item, tapos hindi naman din bibilhin pag sinabi mo na, ayan, meron na ako. Yun. Hindi rin. <laughs> Nagbabago na. Guys, naglagay ako ng ganito, oh. <laughs> Kasi para yung ballpen, kasi madalas, madalas mawala yung aking ballpen, kaya maglalagay ako, itatali ko dito.
Hi.
<laughs> Si Mochi. Yan.
Mag-ano tayo guys. Yung ating, kasi yung mga bigas natin nasa sahig. Yan, pero meron naman siyang ano, plywood. Kaya lang ilipat natin kasi nakaharang sa daan. Yan. Tingnan nyo naman yung, tingnan nyo naman yung aking ano, paninda. Konti na lang naman. So, yung isa nito guys, tatanggalin ko kasi ilalagay ko din doon. Ay, actually ito, ito na pala nandito, isa. Tapos, ano pa ba wala? Yung buko pandan ko ito naman. Kaya lang, konti na rin to. Ano, lalagyan ko na din siya.
Ito yung ano guys, mahirap pag wala kang kasama <laughs> dito sa tindahan. Ikaw talaga gagawa. Yung mga buhat-buhat ng mga bigas, ay nako. So pag-isipan nyo ba, pag-isipan nyo guys kung magtitindahan kayo kasi hindi talaga madali. Nakaharang yung ating ano, yung sa ating ballpen. Yan, ah, nakatali na. So hindi talaga madali guys, ano. Ay. Lalo na kung magbibigasan kayo. Ah, sakit ng likod ko. Ay. Yan. Nawala na dito sa sahig. So, itong dalawa guys, lalagay natin doon sa ating bigas. Ayan, yung isa walang laman. Ayan. Tinanggal ko na dyan yung laman yan. Tapos ito isa guys, buko pandan, konti na lang naman. So, ilalagay na natin yung isang sako. Tapos ito naman yung isa. Ayan. Ay, hiningal ako. So, medyo makalat yung tindahan natin guys kasi nandun yung aking mga grocery nung linggo. Ayan. So, bukas guys, no, mag-grocery, mag-ano tayo, mag-haul and pricing sa ating, sa aking mga napamili. So, time check guys, seven sixteen pa, maaga pa. So, parang tagal ng oras. <laughs> Yan. So, yung isang bigas guys ng buko pandan, yan, di ko muna ilalagay guys. Sunod na, bukas na lang siguro pag uh, bawasan na to. Kunti na lang naman siya. So, bukas na kasi parang, sakit na ng likod ko. <laughs> Yan. Ito yung ating mga grocery guys. Ilan lang naman to, ilang, ilang box lang naman. one, two, three, four, five, six, seven boxes lang. Tsaka ito. Yan. So, konti lang. Tsaka itong mga to. Yan. Bukas guys, mag pa-price and haul tayo ng aming napamili. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. So, time check guys, nasa seven twenty-one pa lang. Pero mag-ano na ako guys, mag-stop na ako guys, ano, ng aking vlog, video kasi masyadong mahaba na. Yan. Salamat. Bye-bye.